Praise God! Isang pinagpalang araw po muli sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa Panginoon sa buhay na patuloy niya pong pahiram sa atin, sa mga biyaya na walang sawa na kanya pong ipinagkakaloob sa atin. Saan man po kayo naroon, saan man kayo inaabot ng video pong ito, sumainyo po ang kapayapaan. Ilang araw na lang po at uh, ondas na. Halloween. Bakit ito ipinagdiriwang ng ating simbahan? Ano po ang layunin? Ano ang batayan ng ating simbahan sa pagdiriwang nito? Ano ang tamang diwa sa pagdiriwang ng Halloween? Sa video pong ito, yan ang ating ibabahagi. Kaya muli, samahan niyo po ako. At kung bago lang po kayo sa ating channel, don't forget to like, share, and subscribe. Paki-hit na rin po ng ating bell icon para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na video. Halloween. Ang pagdiriwang ng Halloween ay may mahaba at makulay na kasaysayan na nagsimula libu-libong taon na ang nakalipas. Ang pinakaunang pinagmulan ng Halloween ay mula sa Celtic Festival na tinatawag na Samhain, binibigkas Samhain, sa Ireland at Scotland. Ipinagdiriwang ito tuwing ikatatlumput isa ng Oktubre bilang pagtatapos ng tag-init at simula ng taglamig. Naniniwala ang mga tao noon na sa gabing ito bumabalik ang mga espiritu ng mga patay sa mundo ng mga buhay. Kaya nagsusuot sila ng mga maskara o nakatatakot na kasuotan upang takutin o itaboy ang masamang espiritu. Ito ang paniniwala ng mga pagano bago pa dumating ang Kristyanismo sa Europa. Noong ikawalong siglo, seven hundred thirty-one to seven hundred forty-one A D, itinatag ni Pope Gregory the Third ang All Saints Day tuwing unang araw ng Nobyembre upang parangalan ang lahat ng santo. Ang bisperas nito ay sa ika tatlumput isa ng Oktubre ay tinatawag na All Hallows Eve. Ibig sabihin, gabi bago ang araw ng mga santo. Sa pagdaan ng panahon, tinawag din itong Halloween. Proverbs chapter ten verse seven. Ang alaala ng matuwid ay mananatili kailanman, ngunit pangalan ng masama ay tiyak na mapaparam.
Ang tunay na diwa ng araw na ito ay paggunita sa mga banal, hindi sa mga multo o demonyo. Habang lumalaganap ang Kristyanismo sa Europa, pinagsama ng mga tao ang lumang paniniwala ng Samhain at Katolikong All Saints Day. Dito nabuo ang tradisyon tulad ng pagdadala ng kandila at pagdarasal para sa mga kaluluwa. Pagsusuot ng costume na dati ay para sa mga santo, ngunit kalaunan ay naging mga halimaw o nakatatakot na karakter. Pagbibigay ng pagkain o soul cakes sa mga mahirap bilang alay sa mga kaluluwa. Dito nagmula ang trick or treat. Noong ikalabing siyam na siglo, dinala ng mga Irish at Scottish immigrants ang Halloween sa United States. Doon ito naging secular at commercial na pagdiriwang. May costume parties, trick or treating o dekorasyong nakakatakot. Ngunit sa simbahang Katolika, nananatili ang espiritual na diwa ng All Hallows Eve bilang paghanda sa All Saints and All Souls Day. Ano nga ba ang tunay na kahulugan ng Halloween? Ito ay paghahanda sa araw ng mga santo at panalangin para sa mga kaluluwa, hindi pagdiriwang ng kasamaan. Ang tamang praktis ng Halloween ayon sa turo ng Simbahang Katolika ay nakaugat sa tunay na pinagmulan nito. All Hallows Eve, ang bisperas ng araw ng mga santo, All Saints Day. Ano ang Catholic teaching at tamang paraan ng pagdiriwang nito? Number one, ang Halloween ay mula sa All Hallows Eve, gabi bago ang All Saints Day, unang araw ng Nobyembre. Ang layunin nito ay paggunita sa kabanalan ng mga santo at paghahanda sa panalangin para sa mga kaluluwa sa All Souls Day, November two. Be holy for I am holy. First Peter chapter one verse sixteen. Ibig sabihin, ang Halloween ay paanyaya sa atin na tularan ang kabanalan ng mga santo, hindi ang kasamaan o demonyo. Ikalawa, iwasan ang mga okultismo o satanikong tema. Ang simbahan ay hindi sang-ayon sa mga gawain nagpapakita ng kasamaan tulad ng pagsusuot ng costume ng demonyo, multo o nakatatakot na nilalang, spirit calling, Ouija board o anumang uri ng panghuhula, pagpapakita ng mga ritual o paggalang sa masamang espiritu. You cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons too. First Corinthians chapter ten verse twenty-one. Ikatatlo, Ipagdiwang na makakristyanong paraan. Narito ang mga positibong paraan upang ipagdiwang ang Halloween bilang Katoliko. All Saints Costume Party, magbihis bilang mga santo o banal na karakter sa Biblia. Panalangin sa mga yumaong mahal sa buhay, bisitahin ang sementeryo at manalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Basahin ang buhay ng mga santo. Maganda itong pagkakataon para turuan ang mga bata ng kabanalan. Simpleng salo-salo, gamitin ang kasiyahan upang ipahayag ang kabutihan at pag-asa sa Diyos. Ikaapat, pag-asa at pananalig. Ang Katolikong pananampalataya ay nagtuturo na hindi dapat katakutan ang kamatayan sapagkat ito ay daan patungo sa buhay na walang hanggan. I am the resurrection and the life. Whoever believes in me will live even though they die. John chapter eleven verse twenty-five. Manalangin tayo. Aming Amang mapagmahal na Diyos, sa gabing ito ng Halloween, aming itinataas sa iyo ang aming pasasalamat. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na diwa ng pagdiriwang na ito ay ang paggunita sa kabanalan ng iyong mga santo at mga tapat na yumao. Liwanagan mo ang aming mga puso upang mapaglabanan ang takot at kasamaan. Naway maging patunay ang aming buhay ng iyong liwanag at pag-ibig sa gitna ng dilim ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan, kaligtasan at biyayang mamuhay ng banal, kasama ng mga banal sa langit na walang hanggan niyong kagalakan. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Do not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. My Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am.
Angeli Ferge Tuge, Josefina Adami, Rhodey's Adventures, Floreza Gerzon, Atakusina Channel, Ophelia Rose Channel, Rodelin, Rodrigo.Nerve Vanzod Med Ram, Chin Chin five one seven.
Praise God, maraming maraming salamat po muli sa inyong suporta sa ating channel. Pakishare na rin po ng ating mga video sa ating mga kaibigan, uh, kapamilya. Kung gusto niyo po na mapasama sa ating susunod na shoutout, just type hashtag kainspire. Thank you and God bless.
I am Catholic. I am I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am.